Welcome to my channel Campboss Dar. Please subscribe, like and share, hit notification bell for me new update. Ang social pension para sa mga mahalagang senior citizens, S P I S C, ay ipinatutupad pa rin ng Department of Social Welfare and Development, D S W D, habang ang National Commission on Senior Citizens, N C S C, ay ipinapalagay ang pamamahagi ng mga regalo sa cash sa mga octogenarians, nonagenarians, at centenarians, isang opisyal ng ahensya na sinabi noong Huwebes, ikasampu ng Abril. Sa pag-dispense ng panlipunang pensiyon, kasama pa rin ang D S W D, ang nasa N C S C ay yung sa octogenarians, nonagenarians, centenarians, ito yung milestones, yung para walumpu, walumpu't lima, siyamnapu, siyamnapu't lima sa isandaang taong gulang na mga seniors. Ang Protective Services Bureau, P S B, ng ahensya ay nagsabi sa mga reporter sa D S W D Huwebes ng Forum ng Media na ginanap sa bagong Central Office sa Quezon City. Ang Republic Act eleven eight nine two o ang Expanded Centenarians Act ay nagbibigay ng mga senior citizen na umaabot sa milestone na edad na walumpu, walumpu't lima, siyamnapu, at siyamnapu't limang isang cash na regalo ng P H P sampung libo bawat isa at isang sulat ng felicitation. Sa pag-abot ng edad na isandaan, ang senior citizen ay makakakuha ng one hundred thousand Philippine pesos at isang sulat ng pagbati mula sa Pangulo. Ang lahat ng mga benepisyo na ito ay ibinibigay sa mga karapat-dapat na senior citizen sa pamamagitan ng N C S C na nagsisimula sa twenty twenty-five bilang ito bilang ang mga benepisyo na ito ay ibinibigay sa mga karapat-dapat na senior citizen sa pamamagitan ng N C S C na nagsisimula sa twenty twenty-five na ito bilang Department of Budget and Management, D B M, na na-download ng direkta ang budget sa komisyon. Ayon sa direktor ng P S B, ang pamamahagi ng buwanang stipend sa ilalim ng S P I S C ay kalaunan ay ibabalik sa N C S C, ngunit para sa taong ito, ang pagpapatupad ay pinamunuan pa rin ng D S W D. Para sa taong ito, ang social pension ay may paglalaan ng pondo ng forty-nine point eight zero seven Philippine pesos milyon para sa P H P isang libong buwanang stipend na apat na milyon walumpu't limang libo't animnapu't anim na matatandang mamamayan o ang mga walang mapagkukunan ng kita at suporta mula sa kanilang mga pamilya. Ang buwanang pensiyon sa lipunan ay ibinibigay sa mga karapat-dapat na nakatatanda sa isang buwanang, bibuan, at quarterly na batayan. Bago ang ibinibigay ito tuwing semestre o tuwing anim na buwan pero masyadong matagal yun, pero mula sa ang kinakailangan ng buwanang batayan, ngunit maaaring buwanang batayan, bi-monthly, o quarterly, tinanggap ni natin ang semester, para matanggap. Itinuro, binigyang diin din ng opisyal ng D S W D na ang departamento ay nagbibigay ng pagsasaalang-alang sa mga matatandang mamamayan na may sakit at pisikal na karamdaman at sana naibigan niyo aking video. Huwag kalimutan i-subscribe, like and share para sa aking video for update. Salamat po.